Ang mga illegal online gaming sites sa Pilipinas ay hindi nagtatago. Sila'y unti-unting sumasakop. Libo-libong illegal gaming sites ang mas lantad ngayon kaysa dati. Pinopromote ng mga influencer at social ads na walang age check. Malaya silang nag-ooperate. Walang buwis, walang batas, walang parusa. Hindi ito simpleng butas sa batas. Isa itong tahimik na pananakop. Kung ipagbabawal ang legal gaming sites, kaya nyo bang garantiya na walang lilipat sa illegal sites? Dahil kahit isa lang, kasalanan nyo yan. Binaban nyo nga ba ang regulated o binibigyan nyo ng proteksyon ang illegal?